Hi guys! Welcome to my channel. At ngayon ay magluluto tayo ng meatballs with miswa o miswa with meatballs. Ang ingredients, syempre, bumili ako sa palengke ng meatballs, tapos mantika, ah, yung powder na paminta, onion at saka garlic, tapos miswa. Yan. Una gagawin natin guys, at saka syempre asin. Una gagawin natin, lagyan natin ng mantika ang ating kawali. Yan. Alam mo, seven pesos lang itong mantika na to ha. Ilang beses ko nang nagamit. <laughs> Tapos nun, hintayin natin siyang maging mainit. Bago, hintayin natin siyang uminit. Yan guys, mainit na ang mantika. Lagay na natin ang, ang bawang. Yan. Tapos sunod sibuyas agad para hindi masunog. Tapos, yung meatballs lagay natin. Medyo prito-prituhin natin ng kaunti. Ay, ang lakas ng apoy. Yan. Medyo prituhin natin ng kaunti. Yan guys, medyo mapula-pula na yung meatballs. Ah, lagyan natin ng tubig.
Six yan, mga anim na baso na ganito. Antay natin kumulo. Tingnan natin kung kumukulo na guys. Ayan guys, kumukulo na siya. Lagay na natin ang, yan, ang miswa. Tapos lagyan natin ng paminta. Dami ko nilagay na paminta, no? Gusto ko kasi yan, eh. Maanghang-anghang. Tapos lagyan natin ng asin. Yan. Tansya-tansya lang. Pakuluin natin ang pakuluin. Yan. Tikman. Dagdagan ng konti pang asin. Yan. At hayaang kumulo. Ayan guys, luto na ang ating miswa with meatballs. Pwede na nating hanguin. Kuha tayo, tikman natin. Hmm, init. Thank you for watching guys. Bye. See you on my next video. God bless.